Real talk tayo, for sure maraming makaka-relate dito. Nakakalungkot isipin na in order for you to go home to the Philippines, kailangan meron kang at least half a million to 1 million pesos. Nag-check ako ng airfare kanina and then ang pamasahe 2,000 Canadian dollars. So 100,000 pesos each. Paano kung uuwi ka kasama ang buong pamilya mo? Diba? Tapos yung laman pa ng bagahe mo, papunta at pabalik. Hindi naman pwedeng hindi tayo magpapasalubong kasi that will makes us happy at very traditional na sa atin yun. Yung magpasalubong at magbigay sa mga mahal natin sa buhay. Tapos, kapag umuwi ka ng Pilipinas, hindi naman pwedeng magmumukmok ka lang. Pag nag-grocery ka, wala at kulang na kulang yung 10,000 mo. Pag kumain ka sa labas, ang mahal-mahal na rin. So always make sure na may at least 200,000 pesos ka. And make sure din na may insurance ka, travel insurance. Dapat meron ka niyan. Kasi once na na-hospitalize ka sa Pilipinas, Diyos ko, mababaon ka talaga sa utang. Ayun, eh kumusta naman yung mga bills mo sa Canada na hindi naman matatapos at hindi mo naman pwedeng i-skip? Kaya kung magpapainom ka sa Pinas, gin, gin at MP Lights na lang. So kayo may mga pamilya sa abroad na kapag umuwi sila ng Pilipinas, i-appreciate nyo sila. Kahit wala silang dala, kahit wala silang maraming pasalubong, ang gusto lang niyan makauwi, makapagpahinga, makasama kayo at maging masaya. Kasi Pilipinas is still Pilipinas. Yan pa rin yung home naming lahat. Real